Dito guys, nainis ako kay Mizaki kasi kung ano-ano pinagsasabi. Sumugod kasi siya dyan mag-isa guys, tapos tinulungan ko na nga, siya pa ang may ganang magbunga nga. Porke napitas lang siya, magchat-chat na ng kung ano-ano. Eh pinaghiganti ko naman siya kahit na papaano. Tignan nyo guys ha, makakamaniac kasi ako dito. Akala ko naman mabibilib siya. Pero ang sasabihin niya ay hindi nagustuhan ng bida. Pinilit ko nang pasukin dito yung Julian para ang maniac ay aking makuha. Nagtagumpay naman ako at aking nagawa. Eh di tuwang-tuwa naman ako, akala ko proud sila sa akin. Maya-maya nagsalita ba naman ng alanganin. Sabi niya, Cheyk, wala man lang ba thank you? Wow ha, ako pa pala ang magpapasalamat. Kaya agad ako napasumbat. Sabi ko ako bumawas dun, bakit niya ako kina-question? Lalo pa ako naasar nung tumawa. Akala niya siguro ako'y nakikipagbiruan, eh hindi naman. Hindi ko na lang pinansin guys, kinimkim ko na lang ang aking inis upang hindi makilatis. Inumpisahan ko na lang yung Lord dito, alam kong pupunta yung mga kalaban kaya dito ako pumesto. Patago-tago pa nga yung isa sa damo, gulat na gulat siya nung pinasok ko. Nagtaka pa nga ako guys kasi biglang naglabasan yung ibang kalaban. Paano kaya sila napunta dito bigla? Eh wala naman silang Luyi na kasama. Kasi guys, kapag may Luyi kahit saan pwede yun makatipi. Ipakita ko nga kay Fuego to, baka sakaling maipaliwanag niya. Malaman ko lang na sila ay nandaraya, talagang mapapahiya. Nang makuha ko yung Lord, sinipat ko na kaagad yung Julian. Hindi ko masyadong inasinta, sinubukan ko kung tatama pa rin ba. Pero grabe, muntikan na. Kung tumama yon, siguradong nagbibilang na siya sa taas ngayon. Habang kinukuha ko yung red bluff ng mga kalaban, nakita ko na naman si Mizaki nagge-German cut. Tignan niyo yung mapa guys, andun na naman siya mag-isa. Napipilitan tuloy akong pumunta. Ang ginawa ko, binugaw ko yung mga kalaban dito sa labas upang siya ay makatakas. Kahit masama ang loob ko sa kanya, hindi ko rin maiwasang mag-alala. Kaso nga lang guys, ako na ngayon nagmabuting loob sa kanila, hinayaan lang nila akong mawala. Kaya minsan ayoko nang tumulong eh kasi ganito ang mangyayari. Sobrang nakakadala na rin, promise, hindi ko na yun uulitin. Malapit na ako mag-lock item guys, kaya pwede na ako mag-asim. Pagkakita ko nga kay Julian, nasa bot line na naman, lumalalim. Syempre, hindi ko muna siya tinarget, minions muna ang aking inuna. Nang makril ko na, tsaka ako sumunod sa kanya. Sumulpot pa nga bigla guys si Okata, akala niya siguro maki-K S niya. Pasensya na kasi hindi ko yan ibibigay basta-basta. Gusto ko kasi guys, M V P ako palagi kapag Moskov gamit ko. Ngunit napakaraming hadlang, ultimo nga yung blue bluff ayaw pang ibigay sa akin. Eh hindi naman nila yun kailangan kung tutuusin. Sa pagkakataong ito, nagpi-freestyle na naman yung lapu-lapu. Sobrang hilig niya talaga sa ganyan kaya pati ako nadadamay. Nakisali na naman ako nang walang kamalay-malay. Masyado ako natukso kaya kahit nasa base pinasok ko. Subalit hindi ko napansin, wala na naman pala yung mga kakampi ko. Bakit ganun kapag ako na yung nasa periglo, wala man lang tumutulong na kahit sino. Pero guys, napakaganda ng ginawa kong yun. Kasi hindi nila alam lahat ng yun ay aking sinadya upang makasegue si Okata. Nakampante kasi yung mga kalaban na sumugod kasi alam nilang wala na ako. Napakagaling ko talaga pagdating sa pagpaplano. Todo sigaw nga ako dito guys, eh. Sabi ko, sige na, segwayan mo na Roger. Hindi ka nila mapapansin dyan, alam ko na yan. Bising-busy maglord ang mga kalaban. Pagkasilay ko nga sa kanya guys, eh, ewan ko kung bakit nakahinto pa siya. Pero agad din namang nagwala. May nakapag-dep pa naman sa kanila guys yung Kagura, pero wala pa rin nagawa. Paiba-iba kasi ng anyo yung isa. Sa paraang yun, hindi niya mahuli-huli, kaya ayun, nakuha namin ang pagwawagi. Siguro guys, naprank ko kayo kanina, nagpapitas talaga ako doon kasi alam ko nang mangyayari lahat yun.